Pag nagkasakit po ang ating Coast Guard, <laughs> meron po bang mga medical benefits, coverages ang ating mga tauhan? Ah, alam mo, Mister Chair, Mister President, mahirap po yun. Nasa karagatan ka, tatawag si misis mo, magte-text, si Bunso may sakit, anong gagawin ko? Medyo madidistract ka ho eh. I mean, yung moral mo from, from mataas, biglang babagsak dahil iniisip mo yung anak mo, eh, walang coverage. Wa-, tapos wala ka naiwang pera doon sa asawa mo. Humiram ka muna kay ganito, humiram ka muna kay ganon. Wala po bang some form, uh, D O T R, ang, uh, Philippine Coast Guard para sa medical coverages ng ating, uh, Philippine Coast Guard? Lalo pat sila po ang nasa front line, nagbabantay po sa West Philippine Sea. Don't we have something to protect them and their families, uh, Mister Chair, Mister President?
Your Honor, Mister President, uh, nakakalungkot man, pero tama po yung observation nyo. Dahil wala pa po silang uh, sariling ospital. Um, they are relying now solely on PhilHealth just like any other Filipino. Um, tapos nag-request din po sila ng emergency medical fund, but unfortunately hindi po ito na-aprobahan ng D B M at hindi na isama sa National Expenditure Program.
Yun ho malaking problema, Mister Chair. Naisip ko lamang po na they're working out there, uh, nasa West Philippine Sea, binabangga-bangga yung kanilang mga barko. Baka madisgrasya pa. Pero yung pinaka-problema po dito, Mister Chair, Mister President, pag yung pamilya ng isang, ah, sundalo, personnel, ay may sakit po dito sa Metro Manila or in, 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 in some parts of our country, siya ay nakadeploy sa West Philippine Sea. Mahirap po yun, Mister President, Mister Chair. Madidisgrasya pa yung sundalo dahil panay ang isip niya paano paggamot yung asawa niya, yung anak niya, yung kaanak niya, kung wala po siyang medical coverage. We really have to address this, Mister Chair, Mister President. This is serious matter. Kailangan po siguro talagang gawan po natin ang paraan na mabigyan po ng medical coverage po ang every Coast Guard personnel, uh, Mister Chair, Mister President.
Well, uh, thank you, um, Senator Tulfo. Maraming salamat sa iyong uh, concern. No? Tama lang po na mabigyan natin ng uh, tamang pangangalaga ang ating mga Coast Guard who are ris- risking their lives. Uh, nag, nag, ano yan, nag, uh, talaga nagsasakripisyo, no? Uh, mabantayan lamang ang ating teritoryo at soberenya, nakikipag-gitgitan tao. Halos araw-araw habang binubuli tayo ng mga Chinese Coast Guard, sila po ang talagang humaharap. So any additional benefits that we can give them will be very much appreciated. Siguro ang magagawa na lang natin, we really have to, to talk for, also to PhilHealth dahil tayo rin naman ang nagpondo sa PhilHealth na malaki na to give special attention sa ating uh, mga uh, men and women in uniform, lalo na po yung ating mga Coast Guard, no? Ma- that they can be accommodated.
Thank you, Mister Chair. Mas maganda siguro kung makausap natin yung ating, uh, chairman ng finance through you as the sponsor. Medyo mabigyan po ng pansin kasi ilang taon na po yan, hindi po nabibigyan ng pansin.